Magandang gabi mga kalaki. Mahilig ka ba sa six-digit lucky numbers? Mahilig ka ba sa six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight? O kaya po dyan sa abroad po mga kalaki, mga tumataya po dyan sa Dubai ng one twenty, uh, six digits ng one to twenty-five at sa mga seven digit dyan sa Canada, sa mga abroad, six digit dyan. Pwede po ang lucky numbers na ibibigay ko sa iyo ngayon. Pag napanood mo to, dumaan ito sa, sa wall mo sa Facebook, i-comment mo na ang birthday mo at birth month dito at bibigyan kita ng magandang tips para sa mga six-digit lucky numbers. Okay? Ngayon pong July twenty-three, bukas po July twenty-four, pwede rin pong alagaan ng three D sa mga numerong ibibigay ko. Pwede rin po kayong humingi ng two digit at three digit. Kabisado niyo po ako. Ako po ang vlogger na nagre-reply every ten o fifteen minutes basta nakita kong naka-follow. Kaya follow na mga kalaki, mag-share ka na ng videos namin. Pag nakita ko nakashare ka ng videos ngayon at nakita ko naka-follow ka, may lucky numbers ka na. Sabi ko nga, ang technique lang po, comment lang ng comment dito. Dito mismo sa account na to na Red Parunquin na may kalahating milyon na, at mag-follow ka, i-share mo ang videos namin, may lucky numbers ka na, may sample ka na agad. At three days yan inaalagaan bago bitawan at palitan. At ingat po kayo sa mga fake account na nagpapamember ng private consultation ha. Kung sasali kayo, dapat nakakausap nyo muna ako sa video call. Titignan nyo po, dapat may kalahating milyon ng followers na sasalihan mo. At titignan mo spelling ng mga pangalan ha. At higit sa lahat, makakausap nyo ako sa video call yung malinaw yung ganyan ha. Kaya magandang gabi po mga kalaki. Kunin mo ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon. Basta naka-follow ka. Tara, magbigay tayo ng mga lucky numbers. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Good luck!